Yan, kakabsat, mga bunsoy, pababa na muna tayo ng Marcos Highway. Pauwi na muna tayo ng Manila. O, kasi pinapauwi na naman ako. Sa Isabela daw kami magpapasko at magre-reunion. Sa January, babalik na naman ako dito sa Baguio City. Ayan, babay muna Baguio City, pansamantala. Dito muna tayo sa Isabela. Pero Maynila muna ako sandali. Tapos may mga activities yata sa mga kamag-anak. Mga reunion, alam niyo na. Sa January, babalik ulit tayo dito sa Baguio City. Mamimiss ko rin yung tambay-tambay ko sa ano paggabi, Malcolm, diba? Doon tayo, nag, doon tayo nagpa-vlog, diba? Vlog-vlog natin sa Baguio, saan-saan lugar tayo nakakarating. Dinala ko po sa mga sikat na mga kainan sa Baguio City. Yun, pinakasikat na yun, huwag niyo kakalimutan yun, yung, ano ba yun? Yung katapat ng, katapat ng Saint Louis University. May ano doon, yung Soledad. Special nila doon, yung pork chop. Uh, tapos katabi nun, ay yung Ali Shawarma. Yung sa Bonifacio Drive yun. Naghahanap kayo ng shawarmahan sa Baguio, doon kayo pupunta. Sa Ali Shawarma. Hindi nyo, hindi kayo maliligaw doon. Tapat lang ng Saint Louis University. Uh, eh, pagbalik natin sa January, hindi pa kasi tayo, marami pa tayong lilibutin. Lilibot ko kayo dito sa, sa channel ko, sa Baguio City. Tapusin muna natin lahat dito, tapos ikutin natin ang Cordillera. Yan. Yun ang view. Andito na tayo sa Marcos Highway, kakabsat, mga bonsai. Yun ang view sa baba. Siguro mga four o'clock to five o'clock daw, darating na tayo sa Manila. Point to point pala tong bus na to. Oh, hindi siya hihinto. Walang hinto-hinto to. Hindi na may pick up ng pasahero. Kaya okay lang, di ba? Wait lang. Magulo tong camera. Saka may mga balay-balay kasi. Yun na nakakasira ng view, yung mga balay-balayan. Tuloy-tuloy ulit tayo. Upload videos lang, kakabsat, mga bonsai. Ah. Andito tayo sa Marcos Highway. Yung Kennon Road kasi hindi pa nila binubuksan eh. Hanggang doon ka lang sa may Lion's Head. Paglagpas mo doon sa may Lion's Head, may checkpoint doon. Mga residente nila pinapapasok. Pinapadaan nila, pala residents na ng, ng, ng Kennon Road. Banda ron. Pag hindi taga road, kailangan may permit ka. <coughs> Yan.
Upload videos lang to kakabsat mga bunsoy ah. Yun ang makikita mo sa kabila. Mga bahay-bahay kasing alas dose eh. Maganda sana ang view eh, di ba? Maya-maya, mas gaganda naman ang view niya pag konting talay. Upload videos lang po. Saktuin lang natin ng seven minutes muna. Putol-putulin natin itong upload videos na to. Ito yung itsura ng bus. Punta na kami ng Cubao. Alas dose pala kami umalis sa Baguio, kaya orasan mo nga kung oras kami makarating sa Cubao. <coughs> Target ko talaga next time, pagbalik ko sa Baguio, yung dalawang radar doon sa tuktok ng bundok. Santo Tomas yun eh. Alam ko Santo Tomas yun. Yung dalawang radar doon sa tuktok ng bundok. Kitang-kita mo buong Baguio sa baba. Yun ang target ko talaga puntahan. Talagang i-research ko paano pupunta ron. Dito pa rin tayo sa Marcos Highway, kakabsat mga bunsoy. Upload videos lang po ito. Kaya nyo, sa January, mas marami tayong pupuntahan. Tapos eh, malapit na rin yung Panagbenga nun. Panagbenga Festival. Kung may time kayo, akyat kayo sa Baguio, tingnan nyo yun. Yung Rose Parade, Parade, saka yung Street Parade. Kasi last year lang ulit sila, ano na eh, tatlong taon din natigil yun eh, dahil sa pandemic eh. Yung Panagbenga Festival. Last year lang ulit nila tinuloy eh. Uh, tagal din na tengga kasi nga itong pandemic na to eh. Ganda ng view sa baba. Yan, kakabsat. Yan o, diba? Scenic view, di ba? Hindi lang kasi kung lang mga balay-balay yan. Ganda sanang tanawin talaga. Yun. Yung ganda ng view sa baba, oh. Yun, oh. Sige. <coughs> Yun, oh.
Yun, ang magandang view. Marcos Highway lang tayo kakabsat, mga bunsoy. Pababa muna tayo ng Metro Manila. January, babalik na naman si Kabsat dito sa Baguio. Yun, ang maganda oh. Kaganda ng view talaga. Yeah. Beauty of nature, kakabsat, mga bunsoy. Ah, ganda oh. Saktuhin natin ten minutes ng live na to. Kaganda lang kasi ng tanawin. Itong upload pages na to, ten minutes lang po.
Yan, out na muna tayo kakabsat, mga bunsoy. Wala nang view rito. Puro bundok, puro balbalay na. Bye-bye. Mamaya ulit.